Today ngayong araw mga koys, ay samahan nyo kami mag long ride ng malapit para bumili ng iPhone. At bago kami makarating sa pupuntahan namin ay inabot kami ng napakalakas na ulan. Habang nasa daan pa nga lang ay inabutan na agad kami ng napakalakas na ulan. Kaya ayun, sumilong muna kami dito saglit habang nagpapatila ng ulan. After a while nga nung wala ng ulan ay dali-dali na rin kaming umalis. Ang kaso nga lang ay sinalubong naman kami nitong mga baha sa kalsada. Ay kako nga hindi pala talaga mapipigilan ng ulan at baha ang adhikain na magkaroon ng bagong cellphone. At hindi pa nga kami nakakalayo ay gumarbo na naman ulit yung ulan. Ayun, nabasa kaming lahat. Tamang-tama nga naman at hindi pa kami naliligo.
Dalawa silong na namin ito dito sa may Carwashan. <laughs> Grabe, lakas ng ulan dito.
At nung makarating naman kami doon sa pupuntahan namin, ay bakit naman walang ulan? Kako nga siguro ay pinagtitripan lang kami ng ulang ari at kung makikita nyo naman ay tuyong-tuyo talaga yung kalsada. Pagkatapos nun ay nagpahinga lang muna kami dito sa Gedli saglit habang may inaantay. May dinaanan din lang muna kaming importanteng mahalaga bago pumunta doon sa pupuntahan namin.
Ano nabili mo, Dogs?
Cellphone.
Ano?
Pang ano, pang chicks.
<laughs> So, ayun, punta tayo dito. Sa Dogs, bilhan natin. Sige po, Dogs, pasok. Ha? Okay, tuloy tayo dun.
Pagpasok nga namin dito ay manghang-mangha kami sa presyo. Mukhang kulang pa yung isang kidney kong ibinenta at mukhang mapapadamay pa yung isa.
Ano yan, Julia? Patingin ako niyan.
fourteen.
iPhone four, magkano yan?
one hundred six ang one terabyte, sixty-eight, seventy-four at ninety.
Ito nga si Dugs nung nalaman yung presyo ay napa-walk out na lang. Kako nga ang bilhin na lang namin na yung decay pad, pambardagulan pa. Pero syempre kailangan minsan natin mag-invest para makapag-produce tayo ng magaganda at quality na video. Pero kung hindi man ngayon ay darating tayo dyan, samahan lang natin ang sipag at tiyaga.
Manifest natin sa sunod, bibili tayo ng iPhone pang video.
Kita ko rin nga pala yung bagong labas ng Realme na Pro Edition. Ang ganda na rin pala ng camera nito. Quality na rin yung mga video niya at parang iPhone na rin. Ilang kayang kanto ang tatakbuhin ko bago ako magkaroon ng ganito. Pagkatapos nun ay pumunta muna kami dito sa Circle, ay Octagon pala ito. Wala kasing iPhone twenty-three dun sa una namin tiningnan kaya dito kami titingin baka sakaling meron. Tara, pasok tayo kahit wala tayong pambili. Ay grabe, ang lamig dito sa loob. Siyempre nagtanong din muna kami sa kanila dito kung meron ba silang tinitindang iPhone na hindi na ginagamit. Doon kami nalungkot, wala na daw, kaya umalis muna kami at nag-usap-usap muna kami dito sa Gedli. Tumingin na rin muna kami dito ng ibang brand yung pwedeng mabasa at pwedeng ilubog sa under the table. Itong ang isa ay may pre-taste nga daw ito.
Pwede mo nga daw itong ipukpok sa pader at pag nag-crack ay bayaran mo na lang pagkatapos. Grabe naman yun, sobrang tibay ng sustainability nito. Pa-second look nga ako at sobrang rare talaga ng mga ganito. Dito nga ay nag-decide na sila kung bibili ba sila ng third hand na iPhone o kung aantayin nila yung iPhone twenty-three o twenty-five na malapit na lumabas in ten years below.
Kaso ang mahal daw.
At kung nakaabot ka sa dulo ng video na ito ay paki-comment kung tagasan ka para ma-shoutout ka namin. Huwag niyo pong kakalimutang i-like at i-follow yung page natin at kung pwede ay may share nyo na rin. Sa mga darating na araw ay magkakaroon na rin nga po pala tayo ng sticker na pwede kong ipamigay sa inyo. Ito nga po pala yung desisyon nila kung bibili ba talaga o isasangla muna yung mga kidney nila.
So ayun, napagdesisyon na namin na <laughs> umuwi na lang at ang mahal pala ng iPhone. Tapos sinabot pa kami ng ulan. <laughs> Kaya ayun, sa susunod na lang sila bibili. Kami, mal, ano eh, saka pa kami bibili niyan.
Saka pa kami.
Iniintay pa namin yung aming ano.
iPhone, ano kami? iPhone twenty.
Ah, makakabili kami iPhone twenty hanggang twenty-five.
Ay, iPhone twenty na maabutan namin kasi matagal pa eh.
<laughs> So ayun, antay-antay lang tayo, lagi nakakapag-antay ang magandang bagay, ika nga nila. Peace out!